Good morning. Shout out kay Manang Needs. Magdala na ng sako. Ayan.
Saan sila ikamre?
Ginising ako ni Mila Mix. May dala kaming sako. Ay, may sako. Dala ng walis. <laughs> Ayan.
Sama na lang sila ni
Ayan si Mila Mix, guys. Oh, nagba-vlog din. Mila Mix.
Bing.
Maya na kami, sama-sama na lang kayo.
Shout out kay Manang Needs. Team Ron. Let's go. Ayan.
Bel! Di ka na.
Ito yung kasama namin, guys. Ayan si Mila Mix. Mila Mix ulit. Shout out, Sir Kabutoy.
Teka, teka.
<laughs> Shout out, Sir Kabutoy.
Ayan, o, di ba?
Sir Barney Ball Vlog. Oh, ayan, nagamit namin yung sombrero.
Sombrero niyo talaga.
Sa YouTube, yan.
Ayan. Ayan, shout out sa Team Melody.
Galing yan ng ano, Italy.
Ayan, guys. May walis kami.
Ako wala.
Team Ron. May walis kami. Pero si Manang Liz, naantay namin magdadala ng sako.
Nagpaalam nga ako dun eh. Sabi ko, mamamalimos na kami.
Ayan, yan ang aming bahay, guys. Harap ng bahay. Mamamalimos kami, sabi ni Mila Mix. Ayan. Ang tagal-tagal ng leader namin, guys.
Tagal ng leader namin. Sabi alas 5, aga-aga gumising.
Oo. Yan yung aking pininturahan, guys. Ayan, oh. Kulay blue. Shout out, Manang Needs. Let's go. Ito yung walis ko. Walis, magwawalis kami. Ayun si Mariminda kasama.
Mabuti. Maya pa yan sila.
Magwalis tayo para magkapera.
Maya pa yan si May Ate Minda.
Ayan guys, si Sir Kabutoy, si Mila Mix tawa ng tawa, oh. <laughs>
Magwalis para magkapera.
Magwalis tayo tuwing umaga.
Ay, ito tama-tama, wala akong pang-vlog.
Ano yan eh? Mag-exercise tuwing umaga.
Oh, mag-exercise tayo tuwing umaga. May walis pa.
Ano ba yan si Adil?
Kausap pa si Ashley.
Siya kasi ang kapalit ni Ashley.
Wala nga eh, nabili nga kay Rosa, wala na eh.
Yan ang bahay ko, guys. Pintura lang ang maganda.
Pintura ka na ba?
Blue.
Kulay blue na pala.
Ano? Alis na kami, guys. Magwawalis na kami.
Maglalakad lang kami. Saan ba tayo pupunta din?
Kanluran.
Ito yung kumare ko maganda.
Ayan ang aming kumare, guys.
Doon tayo, doon tayo, Guys, hello, morning.
Kasama din.
Si Kathy, ah.
Maggalaw. <laughs> Kati. Kati. Yan guys, sinatahuran kami ng mga aso. Maaga pa kasi. Ayan na. <laughs> Ayan, dito ang eskwelahan guys, kaya traffic. Ito ang school, ayan oh. Sa dami na ng tao. Ayan. Kung alam ko lang sigurado may mabili, iniwan ko to. Walang pangwalis si Alex doon. Ayan, ang daming tao guys. Ito yung mga naka-green, yan ang mga kasama namin, mga naka-green. Ha?
Teacher's Day.
Oo.
Kaya may flower.
Kala ko kahapon.
Bukas pa. Ay, bukas walang pasok.
Ayan, oh, may mga hawak na walis guys. Si Melamix mayroon ng hawak na walis. <laughs>
Ah. Ayusin mo naman yung kuha mo sa akin, Mama Lea.
Oh.
Puro taba sa leeg. Tinatawanan ako ni Sir Kabutoy.
<laughs> Ayusin ko daw.
Alam mo ba,
Sabi ni Milamix, ayusin ko daw. Oh, ayan, oh.
nung nag-premiere ka, tinatawanan ako niyan.
Ayan. Ah.
Sabi, ah, ang taba. Tayo, ang taba.
<laughs>
Yung taba, oh, sabi, oh. Lakas mga asar, Sir Kabutoy. Uy. <laughs>
Mas sexy pa yung asawa ni Sir Kabutoy. Shout out, Ma'am Glenda.
Sina.
<laughs> Love na love ni Sir Kabutoy yung mga sexy. Yan. Daming tao dito sa amin, guys. Pabrika ng bata dito.
Ayan guys, napakadami ang naka-green. Ayan. Ayan si Mila Mix nagbibideo. Ayan, aking mga kapitbahay yan guys. Ayan, dami nila naka-green ay nagwawalis-walis na sila. Daming naka-green.
Saan tayo? Tapos nila guys, ang mga walis.
Ayan guys, ang daming naka-green. Hanggang doon, ang nagwawalis sila doon. Ayan. Ayan, kaway-kaway, ayan, kaway-kaway.
Sabi ko sa'yo, dapat nagdala kay Zay.
Sabihin, utang mo na, sunod na lang.
Saan tayo pupunta? Nakawalis na kami guys, nakawalis na. Si Mila Mix, nakawalis na din. <laughs> Sir Bonneville. Shout out, Sir Bonneville Vlog. Aming sombrero nagamit namin. Oh.
O, saan pa sila? Saan sila?
Ah,
Saan?
tao dito guys. Ayan oh.
Oo nga eh, pay out na may awari.
Anong oras ba yun?
7:30 ba?
Pipila na.
Tigas, hindi kaya.
Kasi galing tayo doon sa Swan, balik tayo dito. 7:30.
Hello guys! <laughs>
Ay, ano, ikaw din, oh. Hi, guys.
Kasama din?
Oh, hi, guys.
Hello guys! <laughs> Kasama na kayo sa YouTube. <laughs> Hello Pogi! Ah. Guys, nakain kami ni Mila Mix ng lugaw. Ay, si Mila Mix, oh. Isang subo kay Sir Kabutoy. <laughs> Ah, di ba? Yummy yummy ang lugaw. Ayan guys, may pagkain kami. Kanina lugaw, ngayon juice naman. Ayan kay Mila Mix. Yung aming kumare. <laughs> Ayan po, namimigay sila. Ayan, oh. Katatapos lang namin naglugaw, juice naman. Ayan, di ba? Sana araw-araw to guys.
Libre taho yata.
Po yun na nandyan sa labas. O tara na po, dito tayo sa loob. Lahat po, lahat, lahat, lahat. Ma'am, ate, kuya, dito na po tayo sa loob. Doon na po tayo sa loob, doon na po tayo sa loob. Mag-uumpisa na po yung ating programa. O, pasok na po tayo, pasok na. Pasok na po. Pasok na po tayo. Doon na po tayo sa loob. Apo. Pakisabihin na po yung mga kasama natin. Lahat po na nasa highway, yung mga tropa ko dyan sa highway, na nakaupo po dyan. Tara na po dito, kaya po tinatawagan natin.
At ngayon, siyempre, palakpakan din po natin ang pagdating ng magiging katuwang ni Board Member Abeng Remulla dito sa ikapitong distrito, ang tapat at maaasahan Board Member Dar Ampion! Okay, muli palakpakan po natin ang representative ng Agimat Party List, ang anak ni Senator Bong Revilla and Congresswoman Lani Mercado Revilla. Palakpakan po natin, Congressman Brian Revilla! Muli, palakpakan po natin, Congressman Brian Revilla! At syempre, narito na rin po, Councilor Sheridan Langit. At ngayon, syempre, tuloy-tuloy na natin to dahil bibigyan na po natin ng pagkakataon na Matro!
Siya sa bayan, yan, Matroyan. Kailangan serbisyong maaasahan, yan, si Matroyan. Nasubukan na siya ng bayan, siya'y magaling, si Matroyan, si Matroyan.
Asahan. Ngayon ay ang ating darating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na natin babuhin. Upang tayo'y umayos.